So yun guys, what's up? <laughs> So after natin pinakita sa inyo yung, after ko pinakita sa inyo yung mga maraming ibon, ayan. Ngayon, pupunta tayo. <laughs> Pupunta tayo ng Saudi Arabia. <laughs> Hindi, joke lang. Pupunta tayo ng India. Hindi, joke lang din. <laughs> Papasyal ko kayo. Papasyal ko kayo ng Saudi Arabia. Char! Hindi. Ito guys, oh. Ayan. Hindi makita eh. Ayan guys. So nakabaliktad yan. Kung babaliktad natin yan, ay Biryani House. So dinner tayo dito guys sa may Biryani House. Ayan, pasok tayo. Sinabing Biryani House more on, saan ba tayo? Dito lang tayo sa may, saan ba? Kakain?
For dining, sir?
Ah.
Sige po kayo, sir.
Pili lang tayo. Yung, ito yung kanila dito guys. Pero since solo lang naman tayo, isa lang yung orderin natin. Dito lang tayo sa uh, maliit. Pero kung titignan natin mamaya, ilibot ko kayo mamaya. Ito, yun. So, yung chicken, chicken biryani lang tayo. Yung tig two thirty-five. Ayan. Yung chicken biryani lang yung tig two. Oh, dine in. So, ayan. Yung tig two thirty-five. Okay lang naman mag-vlog, sir.
Okay lang, no problem, sir.
Sige, thank you.
Ah, uh, isang chicken biryani po.
Oo.
Tapos, spicy ba to, sir? Mild or regular? Ano pang gusto niyo?
Spicy na lang.
Ito lang, sir.
Ah, anong drinks niya?
Um, sa soft drinks namin, sir, is Royal.
Royal na lang.
Tapos, may shake po kami.
Yung royal na lang siguro. Magkano yung royal?
Royal na lang, sir. sixty-five po.
Yung anong ba siya?
May juice po tayo dyan. Ito yung solo. Ito yung shake po.
Shake, anong shake? Avocado ba?
Yes, meron po.
Saan dyan? Avocado shake.
Yes po, yan po best seller namin.
Oh, so yung avocado shake. One forty.
Hmm.
Ano po yung kanya, sir? Account niyo sa Rex Vlog para follow ko, sir.
Rex Vlog. Ah. Ah. Sige, thank you. So, ito. Pwede rin ipakita dito, sir? Ah. Ito. Ayan. So, kapag magsala, ayan. Ayan. Usually kapag uh, nagsasala tayo or nagdarasal tayo is tinatanggal ang ating sapatos, medyas, tapos nag-abdas, naghugas uh, ng ating kamay, mukha, lahat hanggang sa paa, hanggang sa ulo, bago ka makapunta dito, makapasok yan. So, ito ay uh, prayer room. Pwede ka mag-pray dyan, prayer room. Ayan. Ayan. So, ito, sabi niya. Uh, comfort room, C R. Pero, punta natin. <laughs> Oh, ito yung mga ibang dining. Ayan. Arab. Assalamualaikum. <laughs> Wala. Assalamualaikum means ang kapayapaan ay sumaiyo. <clears throat> Mayroon din silang camel dito. Ayan. Ayan. Tapos, mayroon din siyang <laughs> wala na, sawa na yung mga viewers natin sa mukha natin. Oh. Pang panto, pang pang-anim. Pang-anim yan. So, ayan. Upo na tayo. Naiikot ko naman yan. Yan. Yung kabuuan niya ito. Ayan.
Ano?
Ayan. Yan yung, yan yung kabuuan niya.
Anong content ng vlogger nila, Rex?
Ayan.
Anong content ng vlogger mo, sir?
Ah, more on sa lugar-lugar na pinupuntahan ko.
Ford. Oh, explore vlog.
Oh, from Luzon po.
Ah, okay.
Muslim po.
Opo.
Assalamualaikum.
Alaikum salam. Nag-vlogger din ako, pero sa Manila vlogger naman kami na ano. Tsaka kasama namin yung Manila vlogger.
Ah, okay. Oh. Ayan si Sir. Anong pangalan niyo po?
Adam.
Si Sir Adam. Ah, brother po natin.
Hi guys!
<laughs> Rex Vlog po sa
And of course, ano pong, ano po yung inyong, uh, ano yung, ano ng uh, page niyo po?
Rex Vlog po.
Rex Vlog. So, it's my pleasure na first time na maka- magkaroon kami dito ng customer na isang vlogger din.
Mm. <laughs>
Actually, vlog din kami sa Manila, ano yung Manila Vlogger and Maguindanao Vlogger.
Ayun.
So, welcome to Biryani uh, Marbel branch.
Yeah.
So, actually, meron kaming ten branch sa Mindanao.
Ayun. Ten branch.
Meron kaming Jensen branch, meron kaming Marbel, Corona, um, Isulan, Tacurong, Cotabato City, Kidapawan, and soon mag-open din po yung aming Kabacan and Digos.
Mm-hmm. Dam. Wow.
Yes po.
So, mashallah, napakarami na, napakarami na silang mga branch, guys.
Yes, at saka Ang kagandahan po sa uh, Biryani House, lahat ng mga is, uh, ginagamit naming sangkap is authentic.
At
Talagang from Saudi Arabia.
Halal. Pati siya ah, halal na sir.
Yes, yun po yung pinaka uh, pambato namin sa ibang mga ano, Arabic restaurant.
Hmm.
Yes po.
Mashallah. So, yun guys. Uh, pakinggan natin si Sir Adam. Uh, grabe. Uh, marami na pala silang branch at lahat dito sa Mindanao is, ayan, marami na silang nailagay dito na branch natin dito. So, yun. Upo muna tayo guys. Ayan. Tayo natin yung order natin. So, yung in-order lang natin is yung mumurahin lang guys. <laughs> I think mura naman. Isang chicken biryani na two thirty-five at saka yung um, uh, avocado. Avocado shake na worth one forty. Yun lang yung kaya ng budget natin. So, mahilig talaga ako sa biryani guys. <laughs> Mahilig talaga ako sa biryani. <clears throat> Hindi porke uh, Muslim ako is uh, kuwan, hindi. Talagang mahilig ako niyan. Kasi napakasarap.
So, saan po daw na po dito yung ano, page niyo po dito para ano?
Ah, sige, sige.
Ayaw mo dito, mas malamig dito, sir.
Sige lang po. Pwede din po.
Oh, doon sa ano, mas malamig dito.
Sa YouTube po ba?
Ah, uh, page, Facebook yan?
Sa Facebook, search muna natin sa YouTube.
Okay.
Ay, pinapa, uh, hinahanap natin yung account natin.
Kunin mo lang, oh. Sama dito sa mga ano, sa mga chef dito. Kasi lang nag-out na ako.
Hmm, isa ka po chef.
Pang morning kami.
Subscribe.
She's
Ay po.
Ano, sir? Thank you. Ah, oo.
Na-subscribe ko na po.
Thank you, sir.
Thank you po. <clears throat> So, nag-serve sila ng water. Siyempre, napagod tayo kanina nag-vlog sa ibon-ibon. So, ito nga. So, yun guys, hintayin na lang natin yung order natin. Magpahinga muna tayo dito.